Ang nagpapatagal talaga sa relasyon ay yung kahit may anak na kayo, tinutulungan niyo pa rin ang isa't isa, iniintindi at adjust lang ng adjust araw-araw. Hindi madali ang buhay mag-asawa. Ang daming hamon, ang daming pagsubok, at minsan aabot pa kayo sa salitang hiwalayan. Pero sana hanggang salita lang yan. Sana huwag niyong totohanin kasi kawawa ang mga anak ninyo. Subukan niyong kalmahin muna ang mga sarili ninyo at saka kayo mag-usap ng mahinahon. Minsan kasi nadadala ka lang sa galit eh, pero ang pagmamahal mo sa asawa mo, nandun pa rin yun. Kahit naman maghiwalay kayo at makahanap ng bagong partner, ganun din naman ang mangyayari kasi nga walang perpektong relasyon. Magtulungan kayo sa lahat ng bagay hanggat kaya kasi mas napapagaan nito ang buhay ninyo. Lalo na kapag CS si Mrs., nako, sobrang hirap. Kaya ang laking tulong talaga kapag may mister ka na kahit galing sa trabaho ay tinutulungan ka pa rin sa mga gawaing bahay at sa pag-aalaga ng anak niyo. Hindi naman yan all the time eh. Sapat na yung maipakita mo lang ang suporta mo sa iyong asawa at maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Lalong mai-in love ang misis mo kapag ganyan ka at mas magiging masaya ang inyong tahanan. At kung ang mister mo naman ay hindi tumutulong sa'yo, pwede mo naman siyang kausapin na tulungan ka. Baka kasi akala niya kayang-kaya mo na lahat. Okay lang naman humingi ng tulong. Alagaan mo rin ang iyong mental health. Magdasal ka palagi sa Panginoon kasi siya ang magbibigay lakas sa'yo sa panahong hindi mo na kaya. Pwede kang magpahinga pero wag na wag kang susuko. Isipin mo ang anak mo. Isang tingin, isang yakap, at isang halik lang galing sa munting anghel na pinakamamahal mo, okay ka na ulit.